Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Heto na, maghanda na! Ayon sa official page ng Navoteño Ako, abangan po ang ating distribution teams sa December fifteen at twenty-one, twenty twenty-four para sa NavoRehistro unverified barangays. Mangangatok po ang ating teams sa inyong bahay para mamigay ng stub na gagamitin sa pag-claim ng ham. Para naman sa mga verified barangays, maaari na po kayong dumiretso sa claiming area, dala ang inyong NavoRehistro Q R Code. Kung hindi pa po kayo rehistrado, magpa-register na po kayo sa H T T P S citizens navotas dot gov dot P H at magpa-verify na sa inyong barangay. Bawat pamilya ay makakatanggap ng isang ham. Kung wala naman po kayo sa inyong bahay, sa schedule ng inyong barangay, babalikan po kayo ng mga kawani ng C S W D O sa huling araw ng distribution.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!